Hello guys! Hello mga Sibuyanon. Kami po ay 3 days nang walang ilaw dito sa amin sa Lumbang. Hindi ko alam kung bakit. Pero sa ibang part naman ng Sibuyan is meron. So ngayon, ang aming mga kapitbahay, eh, andito po, nagcha-charge sila. Pati po doon, tsaka doon. Puno po ng mga kwan. Ang aming mga saksakan is puno ng ano, cellphone. Kasi 3 days nang walang kuryente dito. So, kahit yung mga karatig barangay namin dito na rin po nag-charge. Yung iba, dito na, full charge na to. Ito, full charge na itong mga dito sa plastic. Akyat ako dun sa taas. Pati karatig barangay namin, nag-charge na po dito. So, kagagaling ko lang ng San Fernando, meron naman doon. So, ito, meron din dito. Yan, o, kaya lang may charger na isa, wala namang nakasaksak. Tatanggalin na natin. Tapos, update ako ng aming battery. Ito, 23.7 ang aming inverter. So, makikita natin, wala pa rin pong kuryente. So, hanggang doon na po yun, no? Ang aming charging area. Natutulog na po yung iba. <laughs> Yan. So, 3 days nang walang kuryente dito. Sana dumating na si Uncle Romel. Sana gumising na po siya.